Kinilaw naman pod na walang kasawa ang kinilaw ta, mga idol. Walang kasawa ang kinilaw to, mga idol. Sarap. Lagyan natin ng pangpasarap, mga idol. Ito yung pinakamasarap sa kinilaw pag may rekado. Yan. Siyempre, ang kanin natin na mais, mga idol, permanente lang yan. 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 Yung masarap, masarap, mga idol, sa kinilaw. Kinawboy ito, mga idol. Sa mga cowboy dyan. Sa mga hilig mangilaw dyan. Siyempre, lagyan natin ng sili. Yan, masarap dyan eh. Pagka sa kinilaw talaga, pinaka-the best ang sili sa kinilaw. Damihan natin ng sili. Ito, mga idol, may sili na rin to. Ayun oh. May sili na rin pero malapit na maubos. So ayun mga idol, ang isda pala natin, mga idol, ito, tawag nito palutpot dito sa amin ang tawag. Napakasariwa, mga idol, puting-puti pa. Oh. Napakasariwa na ito, mga idol. Ang tawag nito sa amin palutpot, sapsap naman sa Tagalog, sapsap. So ayun, mga idol, di na tayo maraming kwento pa. Kain na na, mga idol. Siyempre dahil malapit tayo sa tubig, sawsaw na tubig. Ay, mga idol, oh. Masarap. Sarap, mga idol. Napakasulit ang kinilaw. Sarap talaga ang kinilaw, mga idol, lalo na pag mais ang ipares mo. Napakasarap talaga. Sukang tuba ang pinares ko.
Palisan natin ng ano, sibuyas na marami. Ah. Sulit. Oh, sulit, mga idol. Sobrang dami. So ayun. Maraming maraming salamat sa panonood sa aking video at walang sawang sumusuporta. Sa mga hindi pa nakapag-follow, follow na kayo sa aking page na Boy Kilawin. At sa aking profile, mga idol, more mukbang pa tayong gagawin.